Kobe Paras, may bagong ka-holding hands sa Bali? Kyline Alcantara, nag-unfollow na nga ba? Hindi pa man tuluyang natatapos ang ingay sa social media tungkol sa umano'y paghihiwalay nina Kobe Paras at Kyline Alcantara, panibagong kontrobersya na naman ang sumambulat at muling pinagpiestahan ng online community. Isang bagong litrato kasi ng basketball star ang kumalat, kuha sa isang bakasyon niya sa Bali, Indonesia, kung saan kasama niya ang isang babae na hindi si Kyline. At ang mas nakakagulat, magkahawak kamay pa silang naglalakad. Ibinahagi ng isang netizen ang naturang larawan sa social media. May caption pa itong, "Fresh from Bali. Spotted holding hands while walking in Bali." Bahala na kayong mag-isip kung sino yan. Sa unang tingin, tila isang simpleng candid photo lamang ito ng isang lalaki at babae na magkasamang naglalakad. Pero dahil nga si Kobe Paras ang nasa larawan, mabilis itong naging viral. Sino ang babaeng kasama ni Kobe? Sa larawan, mapapansing may ka-holding hands si Kobe na isang babae na hindi kalakihan. Hanggang balikat lang niya ito. Hindi rin kita ang mukha ng babae dahil kuha ito mula sa likod. Pero ang body language nilang dalawa ay tila komportable na sa isa't isa, na para bang matagal na silang magkasama at sanay na sa closeness nila. Dahil sa larawang ito, muling umugong ang mga usap-usapan tungkol sa estado ng relasyon nina Kobe at Kyline. May mga netizens na agad kinonekta ang babae sa isang naunang video na kumalat kung saan makikitang nakabarkada ni Kobe ang ilang tao sa isang bar. At kasama rin dito ang misteryosang babae. Sa nasabing video, makikitang inakbayan pa ni Kobe ang babae sa bewang, dahilan para lalong uminit ang espekulasyon ng netizens. Kyline, nanahimik pero nagsalita sa ibang paraan. Habang nagsasaya si Kobe sa Bali, ibang kwento naman ang makikita sa mga social media account ni Kyline Alcantara. Hindi man diretsahang nagsalita ang aktres tungkol sa nangyayaring issue, naging palaisipan sa netizens ang ilang mga cryptic posts niya. Isa sa mga ito ay tungkol sa self-worth o pagpapahalaga sa sarili. May isa pa siyang video na nag-viral kung saan siya ay sumasayaw, kalakip ang caption na "Damn right I did that." Marami ang naniniwalang ito ay patama o pahiwatig na may kinalaman sa kanyang sitwasyon kay Kobe. Nitong mga nakaraang araw, napansin din ng ilang netizens na hindi na naka-follow si Kyline sa social media account ni Kobe. Isa itong matinding indikasyon na may pinagdaraanan nga ang dalawa o marahil ay tuluyan nang naghiwalay. Ayon sa kapatid ni Kyline na si Robin, kalmado at graceful pa rin ang aktres sa kabila ng ingay ng balita. Ipinakita raw ni Kyline ang maturity niya sa pagharap sa ganitong uh, klaseng issue, kaya't marami ang lalong humanga sa kanya.
Kobe, game lang sa cryptic posts. Sa kabilang banda, tila may sarili ring paraan si Kobe sa pagsagot sa mga espekulasyon. Nag-post rin siya sa kanyang social media, hindi man diretsahang sagot, ngunit tila may mensahe rin. Isang larawan ng tinutuluyan niyang bilya sa Bali ang kanyang ibinahagi. May background music na Wish I Never Met You ni Tory Lanez, isang kantang puno ng hugot. Pero sa isa pang post bago ito, gumamit naman siya ng mas positibong kanta, Life is Good. Kaya't ang iba ay nagtataka kung ano ba talaga ang gustong iparating ni Kobe. Masaya ba siya? O may pinagdadaanan? Panig ng pamilya ni Kobe. Kasabay ng pagkalat ng balitang ito, nagsalita rin ang ilang miyembro ng pamilya ni Kobe upang ipagtanggol siya. Ayon sa ama nitong si Benjie Paras, walang katotohanan ang hiwalayan issue noon dahil nakita pa raw niyang magkasama si Kobe at Kyline Salvo bago kumalat ang, ang balita. Ang nakatatandang kapatid naman ni Kobe na si Andre Paras, matapang na sinagot ang mga bashers na nagsasabing nagwawala lamang si Kobe sa kanyang mga lakad. Ayon kay Andre, nagkakasiyahan lang ang kapatid niya kasama ang mga kaibigan at nilinaw niyang ang mga babaeng kasama ni Kobe sa video ay girlfriends ng mga barkada nito. Ngunit tila may ibang pananaw ang ina ni Kobe na si Jackie Forster. Nagpost ito ng cryptic message na may kinalaman sa manipulation at mamaw receipts. Dahil dito, muling naungkat ng netizens ang lumang issue ng paghihiwalay nina Benji at Jackie, kung saan sinabi noon ni Jackie na naging dahilan ng kanilang hiwalayan ang dishonesty, secrecy at infidelity. Hindi tuloy maiwasan rin ng netizens na ikonekta ang mga nakaraang issue sa kasalukuyang kontrobersya ni Kobe. Kyline, may uh, alam nga ba sa ibang babae? Sa isang episode ng programa nina Ogie Diaz, Mama Loy at Hosa Poco, ibinahagi nila na umabot na sa kaalaman ni Kyline na may ibang babae raw si Kobe. Isa sa kanilang source ang nagsabing nakita pa raw si Kobe na nagdadala ng ibang babae sa isang private room. Isang bagay na ikinagalit umano ni Kyline. Mas lalo pang uminit ang issue nang mabanggit ng source na ginagamit pa raw ni Kobe ang mga sasakyan ni Kyline habang ginagawa ang mga ito. Kung totoo man ito, hindi katakataka kung bakit pinili ni Kyline na manahimik ngunit nag-unfollow. Para sa maraming fans, sapat na itong senyales ng pagtatapos ng kanilang ugnayan. Matagal na rin may hinala ang fans. Sa totoo lang, hindi na rin gaanong ikinagulat ng ilang netizens ang ganitong balita. May mga nagsabing ramdam na raw nila noon pa na hindi magtatagal ang relasyon nina Kobe at Kyline. Sa katunayan, noong dalawang libo dalawampu't apat ay parehong nagsabi ang dalawa na nasa dating stage pa lamang sila. Ibig sabihin, kinikilala pa nila ang isa't isa at hindi pa opisyal na magkasintahan.
Pero sa mga sumunod na buwan, sunod-sunod ang lumabas na mga larawan at video nilang dalawa na sobrang sweet. May isa pang litrato kung saan makikitang nakaupo sa kandungan ni Kobe si Kyline habang nasa isang party, bagay na lalong nagpakilig sa kanilang mga fans. Sinabi noon ni Kyline na hindi siya nag-iisa sa party at kasama rin niya ang kanyang mga magulang na tila pagsiguro na hindi ito secret date. Pero kahit ganoon, maraming netizens ang naniwalang may espesyal na namamagitan sa kanila. Kaya't nang lumabas ang isyung ito, marami ang nalungkot pero hindi na raw sila nabigla. May pagsisisi nga ba si Kobe? Isa sa mga palaisipan ngayon ay kung nagsisisi nga ba si Kobe sa pagkakakilala niya kay Kyline. Noong dalawang libo dalawampu't apat, inamin pa ni Kobe na may crush na siya sa aktres at gusto niya itong makilala ng mas mabuti. Ngunit ngayon, tila ang dating simula ng isang fairy tale ay nauwi sa isang hindi magandang ending. Wala pa ring uh, opisyal na pahayag mula sa kampo ni Kyline o Kobe. Wala ring kumpirmasyon kung sila ba talaga ay tuluyan ng naghiwalay o kung may tsansa pang maayos ang kanilang relasyon. Pero sa mga kilos at galaw nila sa social media, tila malinaw na ang lahat, nagkanya-kanya na sila ng landas. Netizens, hati ang reaksyon. Sa gitna ng lahat ng ito, hati pa rin ang reaksyon ng netizens. May mga patuloy na ipinagtatanggol si Kobe at sinasabing baka hindi pa tapos ang kwento nila ni Kyline. May ilan ding nagsasabing unfair na agad na i-judge si Kobe base lang sa mga larawang nakita. Pero marami rin ang kampi kay Kyline, lalo na tila siya ang mas tahimik at mahinahong humarap sa sitwasyon. Marami ang humahanga sa kanyang composure at paninindigan sa kabila ng ingay at intriga. Ano na ang susunod na kabanata? Hanggang ngayon, patuloy ang usap-usapan tungkol sa misteryosang babae na kasama ni Kobe sa Bali. Sino siya? Kaibigan lang ba o siya na nga ang bagong espesyal na tao sa buhay ng basketball player? Habang walang malinaw na pahayag mula sa mga sangkot, mananatiling haka-haka lamang ang lahat. Pero ang isa lang ang sigurado, sa mundo ng showbiz, walang lihim na hindi nabubunyag at wala ring kwento na hindi pinapalakpakan ng publiko. Mga ka-show peeps, kayo na ang humusga. Sa inyong palagay, deserve ba ni Kyline ang nangyari o may hindi lang tayo alam sa totoong nangyari sa likod ng kamera? Comment down below at sabay-sabay tayong abangan ang susunod na episode ng Chika na ito.